Ay.
Ayan.
Video niya. Vlog, vlog.
Pauwi na pabalik ng Isabela. San, san kayo galing sa Isabela? Cabagan po.
Ah?
Cabagan.
Bagan. Okay, sa Ilagan.
Ay, Ilagan. Tapos bumiyayan sila papunta rito sa Pangasinan. Tapos kahapon, galing din kami ng Anda, Pangasinan. Yan. Yan yung Kia Pride natin noon. Yan, ganun pa rin tsura niya. Solid ah. Yan yung ginamit natin noon pang North Loop mga kaibigan. Sige po. Yan yung ginamit namin dati, nag North Loop tayo. Napakatipid niyan. Yan, galing sa atin na owner yan. Ay ano, Kia Pride C D five. Tinono ko na rin yan. Tinono ko ulit kahapon. Uh, naglambing sa akin yung sasakyan na yan. Tinono natin. Wala kausok-usok. Alright, pabalik sila ng Ilagan, Isabela. Galing Anda kahapon. Magkasama kami. Andyan yun sa akin. Alright.